Nakabili ako ng t-shirt guys na worth ten dollars bawat isa, pero naging three dollars na lang pang lalaki. Hindi naman ako bumili mo ano ng marami guys. Kaunti lang kasi yung sizes na yung sizes na ano guys na kinuha ko. Walang mapipilian, ano lang, extra large at saka large. So isa-isa lang yung kinuha ko kasi wala naman akong nalaman mas malaki pa sa extra large. Maliit. Wala naman silang maliit. So yung dalawang ano lang, so pang adult talaga. Nakabili ako ng t-shirt guys na worth ten dollars bawat isa, pero naging three dollars na lang pang lalaki. Hindi naman ako bumili mo ano ng marami guys. Kaunti lang kasi yung sizes na yung sizes na ano guys na kinuha ko. Walang mapipilian, ano lang, extra large at saka large. So isa-isa lang yung kinuha ko kasi wala naman akong nalaman mas malaki pa sa extra large. Maliit. Wala naman silang maliit. So yung dalawang ano lang, so pang adult talaga. At saka dalawa din yung ano, siguro tatlo yung sa babae, two dollars yung bawat isa. So nakasale yun. Uh, ipon-ipon natin yan guys. I, ano natin, dagdag sa ating iniipon para sa susunod na naman na panahon na ipapadala na natin yung box, meron na naman ulit tayong naipon, di ba? Maraming salamat sa inyong pag-ano sa akin, sama sa akin. Yung pagkain na binili ko guys, uh, roasted chicken lang at saka bread yung nabili ko para mananghalian ako ngayon pagdating, pero yung tanghali ko mag, malapit na mga alas kwatro ng hapon. Pinuntahan ko yung nakasale na mga ano sa ano ng mga bata guys. Uh, mga kagamitan ng mga bata, yung mga ballpen, uh, ruler, mga ano pa yon, may mga laruan at saka meron ding ano ba yon? Meron ako nabiling tripod na heavy duty. Maganda. Maganda siya guys. At wala pang pasok ngayon dito ngayon guys.
So, maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga viewers, bagong viewers, kung bago ka pa lang sa aking channel, uh, please subscribe, i-share mo guys, like and follow. Meron din akong ano guys, uh, F B page. Pwede kang mag-like doon, mag, mag-share at saka mag-follow din guys. Sa ano, sa YouTube channel ko guys, paki ano lang, click yung bell notification para updated ka palagi sa mga video na ipapalabas ko. Para malalaman ninyo guys kung ano yung mga sinasabi doon, para baka sakali sa December yung mga uh, sharing of uh, blessing natin galing sa uh, galing galing sa akin yon, sa galing sa akin mismo, hindi sa ating channel kasi wala pa naman tayong nakukuha sa channel. Pero meron dati naman kahit na wala pa akong channel guys, lagi akong nag-share. So ngayon magsi-share uli ako. Ah, kani juice, milk, isa pay lain. Kani kuan guys, apple og uh, ato sa una kuha ni mga pagkaon guys. Banana, yung pizza, picnics, no? Pabuok ra. Sa ra man kabuk na ako paliton guys. Karon sa nato ni guys. Ayan guys, yung nabili ko guys, oh. Yan yung nabili kong ano. Yan. Yan yung nabili ko. Saka ito rin. Mga nabili ko. Lalagay ko ito sa bag next time. Saka ito yung mga bag na, ito yung mga bag na bigay ko rin. Yan. So, inaipon-ipon ko muna guys. Yung mga damit na doon na nakalagay doon. Ito yung mga tanim ko dito guys. Ito yung tinatanim ko dito guys sa likod.
Dito. May nakatago dito guys. Oh. Yan, may rose dyan. Ito. Yan. Rose yan. Malapit nang siyang mag ano. Malapit, malapit na siyang lumaki. Tsaka ito, katatanim ko lang ito guys. Ito, katatanim ko lang. Ito, nilagyan ko ng tusok. Kasi guys, nung naglinis yung landscaper dito, naputol niya to. Ito. Kagaya nito guys. Yan. Kagaya nito yan. Yung pinutol niya doon. So, yan yan. Ito, namulaklak na ito guys. First time pa. Kaya, inano ko siya, inalagaan ko siya. Naman guys, ito yung isang tanim ko guys. Ito. Ito yung ano. May ano na, marami nang tumubo na ano guys. Maraming tumubo na. Yung mga ganito, na nag-ano sila sa gilid ng, ayan, mga ganyan. Marami. Ayan. Ito. Medyo malambot-lambot siya. Siguro kulang ng hangin. Dito tayo sa kabila. Daghan siya gula. Texas. Ayan eh.
She's coming. But if you want to stand in and feel the air conditioning, feel free.
Kanan ko ano. Then let's sabi siya. Quality chair. Full size large.
Huh?
The shirt.
Oh, the church, she was doing two dollars for shirts. But she has more in a box over here.
Ah, you have still there? Okay.
Uh-huh.
How long? How tall?
Uh, this one goes up to,
<laughs> How much is the pen?
she's doing fifty cents for each package.
fifty cents? Huh?
No, I have a sister-in-law who just buys stuff. Why do you, why would you buy all this stuff?
<laughs>
Why? She was a school teacher, but still, why would you have all this stuff?
Yeah, I, I saw I, I read the description there on Facebook, and the ruler,
Yeah. Uh-huh. Uh, twenty-five cents, yeah.
twenty-five cents. Because I'm going to buy some of this.
Rita ana guys kay twenty-five cents ra man ning usa guys oh. fifty nya one dollar ning upat ka buok. Pangatag nato is mga bata guys. One dollar, two dollars. Nya kani fifty cents ko na ni guys. Kuan ka buok sulod. Pila ni ka buok? Pulo ka buok guys. fifty cents. So palit pud ta ani. Basin lamang og nanga makuan ni siya guys. Maagi ba? Ako dili ra kong palit ani guys kay kung imo ning ikuan basi og imo ibutang sa box ba basi inyong mga buak. Kini ballpoint. Can I borrow that? <laughs> That's, thank you so much.
Yeah, I brought you one. Yeah.
No guys, so daghan. fifty cents ni guys. One, two. Balik ano man kay pula. Girit ako kuha tong roller nga kuan. Ang daghan na kaayo guys. Ngita pa taglain. Unsa pay lain nila diri? Ano man ni siya? Apot siya eh. Tana. Apot siya mga kuan guys oh. Mm. Ano siya mga kana guys. Mm. You know what sounds like not my problem. Uh, size. Mm, okay. Naman siya daghan. What deal? Labanon. Sapphire embroidered. Ne? Oh, dugaw.
I stole the kids don't do the sign for the uh, garage sale. So I, it's in the car.
Ay, siya na dulaan guys. Oh.
You know,
How much is the scissors? Just put this without removing the old tiles.
Yeah. It'd be better to remove the old, but it'll go on top of the old. It'll stick. It's got a layer of, you take it off and it has glue and sticks on the other one.
So you don't need to put any more glue. Just, uh,
Just the tiles.
just, just this one.
Yeah.
You peel it and then just stick it there.
Right.
There is like eight,
that's what I told Maple.
Okay. So six squares going across this way,
I said, I haven't done anything to her room.
eight going there.
eight going there.
She said it's just
So that's,
twelve by twelve is twenty tiles.
empty back. And so I was telling her about the cart, you didn't see the cart.
yeah, twenty tiles in each box.
She said, I
So I need how many of this
But I only have some.
but I looked from Amazon.
one?
I said,
Three.
Oh.
that's not welcoming me.
That's heavy.
I want to feel welcome.
Yeah, I would carry them to your car for you. I wouldn't let you.
How much this one?
Five dollars.
Everybody wants to be a teacher, thinks they could be a teacher, but it's not.
It's not all cut out for everybody.
Right.
Tools. Ah, kuan man eh.
They have a lot of teachers up there that that one um
Pero guys, pag puzzle ni.
They're not gonna. They say they're gonna give you time.
Puzzle ni Dora.
They're not. I said, you got to and she said the best of it. I said,
Dili ra ko ana.
to the morning of.
Kani.
They want you to
Last year wasn't even three months.
Mingwit og isda.
It was right before the other
have
How much?
Four dollars.
Four dollars. Isa is five. Twenty-four.
Something. You got something. You copy
Ibutang dito guys. Color Shapes Bingo. May tanaw na to nilang color shapes bingo. Unsa ning bingo ha? Ah, ana. Circle, star, heart, match, learn, win. Sister kun kaya. Play shook, sorrows. Kalingaw manid. Makalingaw man to.
We have three time in a room.
Mura to. Alright, I'm ready. Yes.
Two, four,
We stopped when we left the hospital that day and ate some ice cream. Got some ice cream.
six on the shirts.
<laughs>
Yeah.
Okay.
Yeah, because it felt so good. I didn't know what to tell him.
Um, Linda, what did you say on this one?
Five dollars.
Five.
Six plus five. And then we got the tiles out there that are sixteen. And then we got the uh, tread tripod that's five.
Uh-huh.
Okay, this is...
How many?
What's tri- which one is the tripod?
Hmm? The tripod is the, uh, yeah.
Ah, yeah, okay, th- that one.
Here, I'm throwing this your way.
Thank you. Ooh, Lordy.
I got fifty, fifty. Stick, but...
Because when it's uh, very old already, I think the adhesive is already.
Oh. Oh, underneath here?
<laughs> Yeah.
Okay.
Nakapalit ko aning tiles, guys. Ay, vinyl nga kuan. Unsa ni tawag ani tile collection di ay ni. No. Uh, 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 uh. Uh, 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 uh. Din din ano ka guys, hindi makaon guys. Titingnan natin anong meron dito. Buy two, get one free.